Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, ngayon hindi na ito ginawa kong reel or just 1 minute or 60 seconds. Hindi, medyo pinahaba-habaan ko kaunti para maliwanagan ho ang mga Kristiyano nga hindi nila matatanggap na ang Diyos ay lumikha ng masama. Dahil iniisip nila, lahat lang ho ang ginawa ng Diyos ay mabuti. Dahil isa nga pare, isang Arabong pare, yung na-aksidente or na disgrasya doon sa Australia, nga kung sinabi niya, ang Diyos nga good, good. God who is good will never make or create bad. He is good. In Christianity, there is no okay or not okay, or good or bad in Christianity. No, everything is good for Christianity. Even pig, sabi niya. Mga kapatid, pakinggan ninyo ito, istorya na ito ni Moses, between Moses, God, and to Pharaoh. Ha? Eh, Moses, alam natin, prophet of God. Inutusan siya ng Diyos doon kay Pharaoh to let the Israelites be released from the hands of Pharaoh. Inutusan siya ng Diyos. Ang sabi pa nga ng Diyos, "I will make you a God to Pharaoh." Inutusan niya si Moses at si Aaron to go to Pharaoh and tell Pharaoh nga pakawalan ng mga Israelites from the bondage of the power of Pharaoh, who's a pagan. Okay? Pero ano sinasabi ng Diyos? Dito ha. Basahin ko. At sinabi ng Panginoon kay Moses, "Tingnan mo, ginawa kitang Diyos kay Pharaoh at si Aaron na iyong kapatid ay magiging iyong propeta." Thou shalt speak, dito lang tayo sa Tagalog. Sa Tagalog tayo. Iyong sasalitain lahat ang aking inuutos sa iyo. At sasalitain, sorry. At sasalitain kay Faraon ni Aaron na iyong kapatid. Kasi bilang God nga siya, may propeta siya, si Aaron. Ang iyong kapatid, upang kanyang pahintulutan ang mga anak ni Israel ay lumabas sa kaniyang lupain. Lupain. At aking papagmamatigasin, at aking papagmamatigasin ang puso ni Faraon. <laughs> Sa English, I will harden Pharaoh's heart. Papagahiin na po ang iyang kasing-kasing. Ang ibig sabihin, hindi siya papayag. Ang puso ni Faraon at aking pararamihin ang aking mga tanda at ang aking mga kababalaghan sa lupain ng Ehipto.
Ha? Inutusan niya si Moses bilang God, kasama si Aaron as a prophet, na spokesperson doon kay Pharaoh na i-release ang mga Israelites, children of Israel. Pero ang Panginoon, <laughs> ang katawa-tawa ito, ang dito sa verse 3, this is Exodus chapter 7 verse 1 to 3. Sa verse 3, "I will harden Pharaoh's heart." Na ang Diyos mismo, pinatigas ang puso niya. Di ba? Gaya sa iyo ngayon nakikinig. You will do bad thing dahil pinatigas ang puso mo to do good. Pinamamatigas ng ano, puso mo. Anong gawin mo? Ito'y good. Good ba ito? Inutusan mo si Moses at ang kanyang kapatid para sa i-release ang anak ng Israel, pero hindi siya i-release dahil pinamamatigas ng Diyos ang puso ni Pharaoh. Is this good or bad? Kung common kong nasagot, eh, ano bang impyerno? Ang nilikha po bang impyerno? Hindi kahoy ang pinag-usapan, hindi po ang pinag-usapan dito apoy, ah. Ang pinag-usapan po dito, impyerno, Jahannam. Ano po ba ang Jahannam, impyerno nilikha ng Panginoon? Mabuti? Eh kung mabuti sa inyo mga Kristiyano ang impyerno dahil wala ang nilikhang masama ang Diyos, hala, doon lang kayo titira sa impyerno. Suluhan niyo dudong. Magsulo kayo, tira sa impyerno dahil mabuti pala ang impyerno nga nilikha sa Diyos. Kahit yung palusot, kahit na yung gawin yung rason, pwede naman eh. Kaya sabi ko nga noon eh, ang ibak, tae, kung gawin mong sa isip mo ay mabango at pwedeng kainin, ay talaga makain mo. Di ba ba? Isipin mo ganun eh. Nakita nga ako sa internet na mga tao kumakain sa damo ya. Yung ngumuya sa damo eh. Ha? Kasi iniisip nila ang mga bagay na yan ay mabuti, di mabuti. Mayroon mga babae nga nagpagamit sa pastor eh. Ha? Mayroon nagpagamit sa pastor at binuntisan ilan dahil iniisip nilang mabuti eh. Ha? Ang iba pa nga gumaganon sa ari ng pastor eh. This is literal ha? This is true in the internet, social media. Ay talagang ginaganon nila ang pansan ari ng pastor dahil iniisip nila mabuti. Ha? Kung isipin lang ninyo, pag-uunawa ninyo ang masusunod, lahat ay mabuti, ay wala talagang masama, mabuti. Pero tingnan natin kung anong mababasa. Ah, huwag lang kung ano ang pag-uunawa niyo. Ah, ganun ang anong pag-uunawa niyo, eh, lahat ay kung gusto mo mabuti, mabuti. Kahit pabuntisan mo ang sarili mong anak, ay mabuti. Inisip mo mabuti, mabuti. Ha? Hihiramin mo yung Asawa sa kapitbahay mo, kung isipin mo mabuti yan, eh, mabuti, pag-uunawa, di ba? Pero sa Islam, hindi. Oh. Pag sinasabing masama, masama. Pag sabing mabuti, ay mabuti. Ito, tingnan ninyo. Okay? Sa Isaiah 45 verse 7, sa English, sinasabi, "I form light and create darkness. I make peace and create evil. I, the Lord, do all these things." In Tagalog, aking inilalagay ang liwanag, ha? At nililikha ko ang kadiliman. Ako'y gumagawa ng kapayapaan at lumilikha ako ng kasamaan. Ha? Lumilikha ako ng kasamaan. Oh, isipin niyo mabuti. Ang sinasabing masama ay isipin mo ay mabuti. Sinasabi niyang pait, gawin niyong matamis, eh, sa inyo yun. Ha? Sabi ng Panginoon, lumikha ako ng kasamaan. Ako ang Panginoon na gumagawa sa lahat na bagay na ito. Okay? Lumikha siya ng kasamaan, pero hindi lang matatanggap. Gumagawa, may sariling aklat ito sa utak nila. Itong mga pastor, itong mga keyboard warriors, ha? Mayroon na yan silang inisip. May Bible sa sarili sa utak nila eh, na yan ang pagbasa, iba ang pagbasa. Sinasabi nga dito sa Biblia, literally, lumilikha ako ng kasamaan, sabi ng Diyos. No? Ako ang Panginoon ang gumagawa ng lahat na bagay na ito. So tingnan natin dito kung hindi ba masama. Wala bang masamang ginawa ng Diyos? Mabuti ba ito? Ha? Ang istorya nito ay si Isaiah eh. Si Isaiah na inuutusan nga maghubot-hubad. Ha? Mabasa ito sa Isaiah 20, versikulo 2 hanggang versikulo 3. Sinasabi dito, "At the time the Lord spoke through Isaiah, son of Amos, he said to him, 'Take off the sackcloth from your body and the sandals from your feet.' And he did so, going around stripped and barefooted." Dito sa 3, sa 3, mga kapatid. Then the Lord said, "My servant Isaiah has been walking around naked and barefooted." Bakit naked and barefooted? Dahil ang Diyos nag-order. Nag-order. And the last 3 years, for the last 3 years, naglalakad siya na walang sandalyas, walang tsinilas, walang sapatos, at walang damit, naglalakad. <laughs> Glong, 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 glong. Naglalakad, glong, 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 naglalakad. Naked and barefooted for 3 years sa Isaiah. Sinong nag-utos? Si Satanas?
Sabi dito, ang nag-utos ang Diyos eh. Ang Diyos ang nag-utos nga si Isaiah ay maglalakad, maglalakad siya ng hubot-hubad, barefooted, kahit man lang saklot yung damit na sako ay wala eh. Pinahubad pa yun at walang tsinilas, walang sandalyas at naglalakad. Maganda ba yun? Mga kapatid, tatay mo, anak mo, or kapatid mo, pinalakad na 3 taon na walang ano, walang sandalyas, walang damit. Ha? Sige, bagyan naman niyo, lusot naman kayo, bigyan naman niyo ng ibang kahulugan. Ha? Walang saklot, walang sandalyas, barefooted at naked, 3 years. Mabasa sa Isaiah chapter 20, verse 2 and verse 3. Bigyan naman niyo ng kahulugan niya na ano naman yung kahulugan gawin yung mayroon kayong aklat sa sarili sa utak niyo. Sige, palusot niyo. Oh. Sinasabi, barefooted. Sino nag-utos niyon? Diyos. Mabuti yon? Hindi. Ikaw ngayon, uutusan ka sa tatay mo, maghubot-hubad ka anak, magbili ka doon ng ano, magbili ka ng <laughs> Ajinomoto, magbili ka ng asin, sugar, maghubot-hubad ka nga anak. Tingnan mo kung sundin niya sa anak mo. O, ikaw babae nga, tistingan mo anak mo babae, sasabihin mo, maghubot-hubad ka anak, tsinilas, magbili ka na doon ng sugar sa isang tindahan, maghubot-hubad ka anak. Ano yan, mabuti yan? Hindi. Oh, mabuti yan. Sabi niyo, walang ginagawang masama ang Diyos. Mabuti yan para sa inyo. Sige, utusan yung anak niyo daw, testingan niyo. Kasi mabuti yan. Okay? 1 Samuel chapter 15, verse 1 to 23. Go and attack. Attack. Oh, attack. Ang attack yung maganda yon, di ba? Mabuti yung attack eh. Now attack the Amalekites and totally destroy all that belongs to them, that belongs to them. Do not spare them. Alam mong <laughs> wala niyong pasayloon. Ha? Put to death. Kailang patyon ninyo, men and women, mga lalaki at babae. Children, mga kabataan, infants. Patayin, patayin mga infants. Anong infants? Yung nagsususo. Mga bata, infants. Patayin bata at mga infants. Okay? Cattle, yung mga baka. Okay? Sheep, yung mga tupa, patayin. Ha? Camels, and donkeys. Patayin, mga hayop, patayin. Anong kasalanan ng hayop? Kung ang mga tao ng mga Amalekites ay gumagawa ng masama laban sa mga Israelis, yung lumabas sila sa Egypt, ang mga tao, bakit naman ang Diyos papatayin mo yung mga infants, pati yung mga kamilyot, pati yung mga hayop, mga tupa papatayin? Diyos mio, mabuti yan. Is it good? Ha? Gumawa ang Diyos ng masama? No? Sa akin, mga kapatid, kung tatanungin mo ako, kami mga Muslim, we do not deny na sa ang Diyos ay gumagawa ng masama, gumagawa siya ng mabuti, at tinuturuan tayo, ito'y mabuti, ito'y masama. Ha? Kaya ang Diyos ay lumikha sa Garden of Eden, mabuti din kahoy. Pero sabi niya, huwag kang kakain sa kahoy nito. Bakit? Dahil masama. Ha? Pag violate mo ang salita ng Diyos, masama. Ha?
Ang Diyos ay lumikha ng impyerno. Ha? Ano ba ang impyerno? Mabuti? Ay, hindi. Pero binigyan niya ang daan patungong paraiso, binigay din niya ang daan patungong impyerno. Lumikha ang Diyos ng para may opsyon tayo eh. May papilian tayo dahil ang Diyos mayroong kalayaan tayo, binigyan tayo ng kalayaan. Eh kung mabuti lang lahat ang nilikha ng Diyos, ibig sabihin good, wala nang bad. Wala na tayong ano, wala na tayong dapat sundin, ah? <laughs> Dahil wala nang ano eh, wala nang masama eh. Ang mabuti ng lahat, wala tayong opsyon. So ang Panginoon, wala tayong kalayaan. We have no freedom. Sa Islam, no. Ang Panginoon gumagawa ng masama, gumawa ng mabuti. At binigyan tayo ng batas at si tinuro sa atin yan, pagnanakaw, pangangalunya, ano yan, gawain niyang ano, pagpatay na walang di makatarungan, ayan ay papuntang impyerno yan. Ha? Pinapahintulutan ng mga bagay na mangyayari beyond our hand, ito pinapahintulutan ng Panginoon. Pero binigyan tayo ng warning na yan ang gawin mo, ay patungo kang impyerno. Gawin mo ito, patungo kang paraiso. Ganun ang Panginoon. May option tayo to do good or to do bad. Well, unlike sa Christianity, wala ka ng option dahil mabuti na lahat. Okay. Dito, so tuloy tayo. Okay? Dito naman tayo sa Deuteronomio 25. Oh, mabuti yan ha. Patayin ang mga animals, mabuti sa amin yan, masama. Pero ano, kung gusto na ng Diyos, anong pakialam natin? Eh, ginusto ng Diyos eh, di ba? So ang punto ko dito, mga kapatid, na ang Diyos, tinuruan na tayo ng mabuti, tinuturuan tayo ng masama. It's up to us kung atong susundin, kung batas ng Diyos, kung utos man ng Diyos, di ba? Okay. Dito, Deuteronomio 25:11 ito. If two men are fighting, two men are fighting, and the wife of one of them comes to rescue her husband from his assailant, and she reaches out and seizes him by his private parts. Nang ibig sabihin, oh, pag may away daw ng lalaki, ang mga Israelites ito, mag-away sila, ang utos ng Diyos ay, so, ang utos ng Diyos, kung may ginawa ang babae na hinawakan niya ang bayag or ari ng kalaban, utos ng Diyos ay, utos ng Diyos, "You shall cut off her hand, show her no piety." Putulin ang kanyang kamay at sa walang awa gawin mo. Imagine, anong klase ka nga Panginoon Diyos? Nirescue nga yung mister niya eh. Dahil ang mister niya ay nakipagbugno, lumating ang babae, hinawakan ang bayag or ari ng kanyang kalaban para masalba yung mister niya. Ngayon, ang Diyos nag-utos, putulin ang kamay ng iyong misis.
At sa walang awa, gawin mo. Grabe. Mabuti yan, ano? Mabuti yan. Eh, sinaklolohan na nga eh. At sa utos ng Diyos, putulin. Ay, mabuti yan, di ba? Mabuti yan. Para sa inyo mabuti. Dahil wala hong ginawa ng Diyos na masama. Mabuti ho. Okay? God ordered to eat their own children. Oh, mabuti rin ito. <laughs> Mabuti din ito dahil inutos ho ng Diyos, mabuti. Ah, inutos ng Diyos. Okay, mabuti. <laughs> I don't know what is the wisdom. Okay? In Jeremiah 19 verse 9, sabi nga dito, galing ito sa biblical hermeneutics. Biblical hermeneutics pa ito nga writings. Okay? Did God make Israel eat their own children? Nagtatanong pa. I will make them eat the flesh of their sons and daughters, and they will eat one another's flesh, because their enemies will press the siege so hard against them to destroy them. Ang sa madaling sabi, ang Diyos ang nag-uutos nga kakainin ang kanilang anak na babae, kainin ang anak nilang lalaki. Sige, lusot kayo, sabihin niyo ito ay figure of speech, ito ay spiritual. Sabi ko nga eh, kahit kung lunukin ninyo ang bato, kung sa isip niyo malunok, malunok, kakain kayo ng damo, grasses, pwede na makain eh, di ba? Ha? Yun, nagpabuntis nga sila eh. Mayroong mga Kristiyano ng simbahan, pinabuntisan ang babae, nagpabuntis din ng babae dahil in the interpreted, niunawa nila ay mabuti. Ah? Pero ang nasulat dito, mga kapatid, talagang pinapakain ng batang babae at lalaki, kakainin niya. Astag. Sobra pa sa cannibalism. Okay. Dito pa, sa Mateo 4, versikulo 1. Okay? Then Jesus was led by the Spirit into the wilderness. Spirit. Ano itong Spirit? God. Di ba? The three nature of God or person, God the Father, God the Holy Spirit, and God the Son. Holy Spirit meaning God for the Trinitarian, di ba? Trinitarian. Capital S dito. And the Spirit, ha? Si Jesu Cristo. And then Jesus led by the Spirit, capital S, God, okay? Into the wilderness to be tempted, para tuksoin the devil, to by the devil. Huh? Imagine, ikaw daw, magdala ka ng anak para tuksoin sa diablo. Huh? Magdala, mabuti ito. Mabuti may sarili kang anak na ano, dalhin mo doon sa isang drug addict or drug lord, dalhin mo yung anak mo, iiwas mo. Ha? Isang diablo, isang devil, isang satanas, alam mo, Diyos ka pa. Eh, alam mo naman ang trabaho ni Satanas at alam mo ang utak ni Satanas, dalhin mo pa doon. Whatever reason after that, but the fact that you are the one who brought your son into itong culprit na ito, itong Satanas na ito, may kasala ka. Yung anak mong dalaga, gandang-ganda, tapos may isang rapist, Talagang nanalangin na ang bata mong babae, dalaga ay ma-rape niya. Ha? Yan ang gusto niya, rape. Tapos dinala mo yung anak mong dalaga sa bahay niya. For what? Para mai-rape. Mabuti yan? Mabuti yan? Dalhin mo yung dalaga sa bahay ng isang rapist na talagang nanalangin na pwede niya sanang maangkin yung anak mo. Tapos dinala mo yung anak mo doon. The same as Satan, di ba? It's a dream for Satan to tempt the Son of God. Di ba? Son of God sa inyong paniniwala. Ha? And then God, the Father or the Spirit, He brought His own Son to the devil. Anong tawag ito? Mabuti ito? Hindi. Mabuti para sa inyo, mabuti. Sa amin, mga kapatid, <laughs> hindi yan mabuti. Dalhin mo yung anak, dalhin mo yung taong mabuti doon sa kay Satanas para tuksoin. Sa amin yan, mga kapatid, ay hindi yan mabuti. Sa inyo kung mabuti, bahala na kayo. O sige, lusot kayo, lusot. Kung sinong sabi nga ito mali, sige, harapin ninyo, makipagdebate ako sa inyo. Ha? Yung mga matapang itong mga keyboard warriors, itong mga taong magaling lang magsalita, dyan hanggang sa social media. Sige, debate tayo sa social media. Kung gusto ninyong face-to-face, punta kayo ng Dumaguete City, debate tayo. Ha? Pagdidebatehan natin kung ang Biblia, ang lahat bang ginawa ng Diyos mabuti o hindi. Ha? Totoo sa amin, ang Diyos ay gumawa ng impyerno. Ang impyerno ho ay masama. Ang paraiso ho, ang Jannah ay mabuti. Pero nilikha ito ng Diyos, ang kasamaan, para ang tao ay mayroon siyang option dahil kung walang masama, walang option ng tao. So parang pinili tayo sa paraiso <laughs> dahil walang masama eh. So God created, ha, pair. Sabi nga sa Quran, God created all things in pairs. Ha, pares. Ha? Mayroong paraiso, may impyerno, may mabuti at masama ang nilikha ng Diyos para sa tao, sundin niya ang mabuti or sundin niya ang masama. Ang Diyos nagbigay ng mga aklat, nagbigay ng mga propeta, para nagbigay ng warning, ito ang daan patungong paraiso. Ito rin ang daan patungong impyerno. Nasa inyo ang pagpili. Pero kung sabihin niyo lahat ay ginawa ng Diyos ay mabuti, wala nang pili, wala nang ano, wala nang mabuti, sana hindi lang naglikha ang Diyos impyerno. Dahil lahat palang nilikha ng Diyos ay mabuti, hindi siya naglikha ng impyerno. Or mali ang Diyos dahil mabuti ang lahat niyang nilikha pero may impyerno. Mali ang Diyos sa inyong, kung sundan ko ang inyong paniniwala. So ako lamang magsabi, mga kapatid, please share. Ha? Share, inshallah. Kung mayroon kayong mga reaksyon, mayroon kayong mahanghang, umuusok yung tainga nyo at ilong, nandito lang ho ako. Mag-PM lang kayo sa akin kung gusto niyang debate, anytime, inshallah. Maraming salamat. Subhanakallah Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.